Hi, kabebe. Naiwan ng bata. Malungkot, iyak-iyakan. Paano yung malungkot? Naiwan ni Papa. Hinatid si ate. Play ka na dun. Palitan mo na damit mo.
Hindi pa.
Anong hindi pa? Ayan, gandang buhay. Nandito kami. Ako. Si, <laughs> ay, saglit po. Busy si Poroy, oh. <laughs> May chinap pong lechon. Ayun, nakabalot. Tapos si pa, ka, Rambo kumuha saglit ng papaya. Pero kakain kami. Tara na, Poroy, kain na tayo. Kasi po yung isa pong nag-order, yon si Ka-Farmer Lino, taga Cebu po siya.
Taga Canada, pero baka taga Cebu yun.
Uwi na rin siyang Cebu bukas. Yan, kakain po kami lechon dito. <laughs>
So, ano nga yung
Tapos, salamat po pala kina Ka-Farmer Archie Meneses, ayan, uh, mga pasalubong.
Maganda yung buhay ni... Anong pangalan ng asawa ni Lindon?
Thank you, thank you po. Wow, pakita ko lang tong aking ano dito, halaman. Ang ganda. Kasi medyo matagal-tagal naman na akong di nakakaakyat dito. Bebe, no, ang ganda, no?
Maganda kasi ngayon tagulan.
Kaya nga, tsaka si, ano dito, nasa lilim.
Pero pagka tag-init yan, kung hindi yan madidilig, yari yan.
Tsaka to, oh. Hindi, nadidilig nga kaya gumanda eh. <laughs> Nadidilig mga halaman ngayon. Oh, ang ganda, di ba? Oh, ay, nakaakyat na doon. Dapat, ang plano ko dito, magko-connect ako ng ganon. Pero wag na siguro. Kasi mamaya pag naputol yun, masisira yung halaman. Yung may lubid sana, gagapangan para mag-meet sila. Magmumukhang, ano, arko. Baka mamaya, maputol, edi malulungkot lang ako. Oh, tignan niyo, oh, yung photos ko dito. Ay, ang ganda. Grabe. May tinanim akong ditong melendres. Di ko sure kung ito yun. Ay, oo. Ito ata. Ito na ba yung melendres ko? Ang ganda. Tuwang-tuwa naman ako.
Ay, ba't dito tinanim to? Ano to? Bebe, ano to? Lansones? Ah, rambutan. Oh, yan pa oh. Ang ganda. Ay. Yung iba ko dito, yung mga mayana namatay. Kasi okay lang naman yun dahil parang di naman talaga nagtatagal ng sobrang tagal yung mga mayana. Lalo na pag mainit. Umalis na po ang ating mga bisita. Maagang natapos ngayon, nine lang, nine thirty tapos na kasi puro maaga yung order. May deliver na dalawa. Bukas, dalawa din yung de-deliver. Napaka-presko. Bababa na pala ako. Love, Nene. Hi ka daw. Hi. Oh. <laughs> Opo. Parang girl naman sa damit ang baby. Ay. Ay! Ay, ay kiki. Ang pagkikikikikiki. Ba? Ano? Oh, oh, vaccine day. Oh, tutusok ka ni Doc ngayon. Agigi? Ha? Ang gigigi? Tusok ikaw na. Hanap ka nga ni Doc na. Ha? Boyfriend ka daw ni Doc? Ah. Uh, iwan ka na kay Doc? Ah. Ano? <laughs> Bakit ang pogi ng baby ko? Nakakagigil. Sinong mabait? Ha? Sinong pinakamabait ngayon? <laughs> Ikaw! Na, sinong pinakamabait ngayon? Bunene! Anong tawag ni, sa'yo ni Kuya? Dunene. Dunene. Ang dunene. Ang dunene. Ba. Opo. Ba. Kukuk. Kurukukukukuk. <laughs> Kurukukukukukuk. Gusto mo iwanan kita dun sa may pabo doon? Para may kausap ka? Lagi yung sumasagot. Ha? Oh, dito naghahanap ka ng kausap minsan na. Doon laging may sasagot sa'yo. Kurukukukukuk. Mm. Mm. Kurukukukukuk. Ikaw.
Pwede kitang iwan dyan? Ha? <laughs> Sige? Sige po? Ha? Alilinis tayo. Maglilinis. Opo. Kasi si Mama umakyat dun sa lechonan. Nakikain ako. <laughs> Ang sarap ng lechon. Nakikain si Mama doon. Ah, opo. Nakikain na doon. Di pa naglinis dito. Na. Uy. Lipstick. Ay. Ang daldal mo. <laughs> Titigan lang tayo. Eye to eye. <laughs> Sige na. O, titigan lang tayo. Eyes to eyes tayo. Eyes to eyes. O, walang magsasalita na. O, tingnan mo lang si Mama. Bunay. Gee, hindi na nag-sauce kasi po yung may order na lechon. Si Buano. Ayaw niya ng sauce. Ay, ayaw mag-sauce si Buano. Suka lang daw po ang katapat ng lechon. Andunay. Yan ang ating ulam, swam mais, tsaka espada.
Sinarko din na yung langka.
Si Dex lang ano? Ikaw ba ko? <laughs>
Ah, nagpasaya lang ko din sila.
Tinuloy daw yung niluluto ni Papa Yam. Tikman daw natin. Si Dex ang busy doon. Ayan, kaya napuno ng <laughs> mga patong-patong dyan. Wala pa kasi, tignan nyo, oh, wala pa pong ano yung kitchen namin. Pero nagpagawa ako ng yung stainless. Pero kulang pa nga ng, yun, di pa tayo tapos yung cabinet na ginagawa kasi. Masaya na naman pala mamaya ang mga boys. O, nabalita na ni Puroy. Galing kasi dito kanina si Puroy. Siya yung naghatid sa akin galing lechonan. Tapos tumambay muna siya dito. Baka nabalita niya na. Meron kasi silang ano, bagong ano, blessing na naman. Meron silang tagpa five hundred. Galing kay ka-farmer Archie Meneses.
Tayo rin, si paring
Tinatanong ni ka-farmer sa akin kung ano daw plano ko dito. Kung gusto ko daw bang mag-alaga ng mga orchids kasi malilim dito. Sabi ko maganda nga sana yun. Pero kung dito naman yung workshop ni Papa Yam, sasakit lang ulo ko <laughs> sa alikabok. Or kung sana pwedeng ano, yung nakakover siya ng plastic, paikot. Para yung dust, hindi ano, hindi lumalabas. Hindi rin kasi maganda yun eh pag nasisinghot ng mga bata. Kompleto mga boys ngayon. Nandito na si Nelnel oh. Kahapon di ko sure kung nandito na siya kasi wala kami kahapon. Mm, ay oo, nandito pa, nandito na ata kahapon. Pretty, madudumihan ka dyan. Tapos papasok ka sa bahay, Fritz. Ha? Dapat sa'yo nagchichinelas. Tignan niyo si Ponpon. Hi, Pon. Nakatali si Ponpon dahil siya ay maharot din. Makulit. <laughs> Ang cute pa naman ng taba. Sit, Pon. Sit, sit, sit. Ay. <laughs> Ang ganda eh. Ang taba.
Ay, sasakyan da? Baka mag...
Lunch break. Ay, si Maximo naman, oh.
Saan kakain sila?
Saan sila kakain? Sa kubo. Hindi ko alam saan sila kakain. Sarado. Baka nilinis.
Doon na yata sila kumakain ngayon. Kasi na.
Saan kayo kumakain? Dito, nandito na rice eh.
Ito sa ano, nang matim bisita nga ako noon mo niya, eh, meron na din natin.
Doon kinain sa taas.
Kinain sa taas sa lechon.
Sera, sera ni ng Jomar, baka kami mga renatan.
<gasps> Sinarado na. Break na.
Pati-pati punta mo, biya palwal na.
Balik.
Rick!
Ah, nilabas din to.
Okay! Pwede na ganyan, dahil naluto kapit na.
<laughs> Uy, Maximo.
Kaya ka rin O jamburi bisa akong managalan, eh, pe mamamusit mo na yung makanyan.
Uy, tingnan niyo po yung ulam.
Wala ko kang pinasan.
Oh, hinog na papaya. <laughs> Matamis-tamis yan.
Hindi na bango na eh.
Kanya ka balat na ka rin lalalin to kayo makanyan.
Ah. Ang daming papaya ngayon. At saka yung espada na nabingwit sa Mariveles. Ang sarap.
Masarap pala mamalengke talaga sa Maribel.
Oo.
Yung lobster, magkano yan?
Yung tipong two hundred lang budget mo, may gulay ka na't ano, isda.
Ba, balang may dala na po niyan.
Ang dami nating pusa na naman.
Mga puri kang balit.
Ay.
Gagagaya, mahalo na siya. Ha? Eh, tagal ko ito, mga kain ako kanyan din.
Ayan. Ano ko muna si Bunaynay kasi may vaccine day. Vaccine day ngayon. Max, tara Max.
Pamulot ang butol niya.
Sing ka nga, Owan. Owan, kantahan mo si Mama.
Yung mama, mama, yeah, yeah, you, yung ganon.
Ay. Yung seryoso, ate.
Ali.
Rowan, ikaw nga daw, kanta ka be. Rowan, kanta ka.
Hindi.
Ha? Anong sabi mo?
Hindi daw, hindi.
Ano? Ano yan, seedless? Seedless, Chi.
Orange.
<laughs> Orange.
Lasang seedless.
Lasang seedless. <laughs>
Mm. Hindi, hindi ang umpia ah. Hindi ang umpia ah. <laughs>
Hindi ka marunong kumanta na, Owan. Kanta ka muna. Kantan mo si Mama.
Nga ba't hindi nilagyan ng gatas?
Mama, mama, yeah, yeah, you.
Mama. Yeah.
Mama, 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 yeah, yeah, you.
Mama, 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 mama. <laughs> Ate, dapat hindi ka gumagaya sa kanya.
Parang nga maganda yung ano eh. Gusto ko yung sabay.
Hmm? Dapat yung tama. Paano siya matututo?
O dali, go!
Hmm? Hala, vampire na siya.
<laughs> Kalabaw.
<laughs> Kalabaw.
<laughs>
Ano ka, Rowan? Ano ka? Sarap? Masarap yan?
Adi.
Ayusin mo, ulit, ulit.
Wala
Gusto ko umiyak ka, yung may luha talaga.
Nandun nararating ko dyan kung
Oh. Inay! Gising ka, inay! Inay!
Love, love, tita.
Bumangon ka dyan! <laughs> Mahaba na.
Love, love, tita ya.
Ayaw niya na ng mahabang lines.
Mame, mame, pame, pame, pame.
Hingi pa?
Mama, mama, where are you?
Hingi pa?
Mang ang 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 ya ya yo. Na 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 na. Ang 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 ang.
Eh, yung totoo naman.
Ang, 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 ang.
Sino ba si Ang Ang?
Ano yung ong-ong? Ano yung ang-ang? Ano yun?
Sama ka, alis kami. Pupunta kami sa Dreamland.
H
Punta
<laughs> Dream
M
tayo Dreamland?
Park.
go go go.
Uh. Ha?
Iwan ka na, magdi-Dreamland kami.
Magbihis ka na.
H M go.
Nagawa, nagawa ng tingnan.
Oo.
H M.
Bigla ko ng kaleleken.
Hmm, mag seven eleven tayo.
H M go go go.
Ano?
H M go go.
Oo.
S M ko
Magbihis ka na.
S M Guagua lagi yung tago sa ano.
Hulog ka dyan, ha?
Sa S M. Ba't kasi pumunta ako yata Guagua, mag-S M kayo.
Magbihis ka na. Pabihis ka na kayo, Abet.
Hindi, tulog. Nilipa mo lang. Pero tulog siya.
H M go go.
Ang lakas ng iyak niya.
<laughs> Pupunta, pupunta daw siya ng S M Guagua.
Tingnan mo, natulog lang.
Naman si Buneyney.
Ano
Ang sarap ng tulog. Gising ng baby ko. <laughs> Ano sabi sa'yo ni Doc? Pa-choy-choy ka daw? Ano daw nangyari sa'yo? Ba't bumigat ka na naman daw?
Mm.
Ha? Opo. Ano na po siya? seven point eight. Ah.
Mm.
Mm. <laughs> Ano daw kinakain mo? Ha?
Mm.
Tapos, tulog siya kanina. Yung ano niya, yung rota. Rota vaccine para sa ano niya yon. Para sa tiyan, no?
Mm.
Hmm po, para hindi po siya magtae. Yung rotavirus. Ngayon, ano yun eh? Oh, oral.
Uy, nagmo.
<laughs> Sinipsip niya lang. Ginawa niyang dede. Ah. Magana daw, no? Magana si Buneyney.
Ha?
Tulog na yan. Unti-unti na yung pipikit. Sa bebe. Ayan. Umalis po kami. Tapos, umuwi din kami. Dahil, sinong may balat? Di na, pupunta po kami dapat dun sa Dream Park. Sa, ano, Nueva Ecija. Ta- kaso, yun po. Naipit po kami sa traffic. Parang may nangyari. Umabot kami ng mga six P M o parang six thirty, nandun pa rin po kami. Ngayon, ang nangyari, ano, bumalik na lang kasi hanggang eight, eight P M lang siya ng Friday. So, malayo pa kami dun sa Dream Park. Anong oras na? Ikot na lang, balik. Yun. Si Dodo, <laughs> si Rowan, nung umalis kami, nakatulog. Tapos, um, pagbalik niya, ayun, nagising, nandito na. O, oh, di yun, wala sa mood na. Iyak-iyak na. Si ate din, oh, nasira yung ano, excited pa naman. Next time na lang. <laughs> May balat si Neo, no?
Mm. Ah! <laughs> Yan, si Max lang masaya. Ha, Max? May muta ka, Max? Natulog ka? Ah, ayaw daw dito. Max, makagat mo si ate. Ay, kinukurot. Max, tama nang ako na lang kakagatin mo. Huwag mga bata. Max, sit! <laughs> Max, kill! <laughs>
Hmm.
Ayaw niya daw sa room.
Naman. Kus lang ni Lolo.
Max, sit, Max, sit. Good boy. Uy, iyak-iyak si kuya. Ay, kinuha na yung cellphone ko. Kinuha niya yung cellphone. Tahimik lang yung baby na yan. Walang kaalam-alam na umalis, bumalik. Oh, oh. Ayun si kuya, oh. Bakit paggising niya daw, nandito na siya sa bahay? No, hindi. <laughs> Oh, wawa si kuya, no. Ay, opo. Huh? Happy? Eh, ngi. Sino love love ni mama? Eh. Oh. Tawag ka, Max. Ayan na, tumigil na. Sabi ko may manok.
Ba't ka umiyak?
Anda, may daming overtime pa yung langaw. Saan mo ba gusto mag, ano? Gusto mo sa S M? Hindi naman tayo S M pupunta. Natulog ka kasi, kaya bumalik na tayo. Oh. Ayaw mong magising kanina.
Oo, tapos nag-play kami doon. Tulog na tulog ka.
Mm-mm.
Oo.
Bumalik na lang, umuwi na. Sarap dakong. Eh wala na po kaming ulam dito. Bumili na lang <laughs> sa ano, dun sa kanto.
Kanto Fried Chicken, K F C.
K F C. Kanto Fried Chicken. Sarap na. Hmm?
Unang kagat, arena agad.
K F C. Kuya Fred Chicken. <laughs>
Hmm?
Ano? Ang pogi pa naman ng baby na yan. Ay, Neo, naghahanap ng kausap si Neo.
Papa?
Opo. Inay, salamat sa manok. Ikaw nga. Sabihin mo nga. Sabihin mo muna. Inay, salamat po sa manok. Ikaw.
Tulala. Sleepy ka pa? Subuan mo ng ganyan, bebe. Tingnan ko para alam ko kung gusto niya. Ba't ang dami mo na naman cars dito?
Da. Big, big, ah.
Oh. Bawasan na natin.
Okay.
Pa, doon na. I-box na natin iba. Tago na natin. Ah, magtira lang tayong isa.
De. De, minin dun din.
Kukunin Undin. Bigyan na lang natin kay Undin.
No.
Gusto ni Undin yan.
De. De, ninin dun din.
Pag kinuha ni Undin, halimbawa gusto ni Undin yung cars, tsaka si Neo, sinong bibigay mo? Si Undin ay yung cars o si Neo?
Hila.
Si Neo, papamigay mo?
Apa hila.
<laughs> Ito.
Da.
<laughs> Pag, pag kukunin ni Undin, ah, kung may kukunin si Undin, sinong kukunin? Yung cars o si Neo? Si Bunaynay o yung cars? Ha? Ay, tawa-tawa si Undin. Ay, Undin.
Nen dun ninin dada.
<laughs> Tawa-tawa si Undin kako. Si Bunaynay pala. Hmm.
Ah.
Ah, sinong love mo ba?
Ah.
Yung cars o si Bunaynay?
Tunay ni.
Ah, bibigyan niya daw ng car si Bunaynay.
Ah.
Love, love mo, Bunaynay?
Lalong doon dodo.
Ah, ayaw niya ng toy ni Dodo.
Aba.
Ayaw niya pa kasi ng cars. Gusto niya lang milk, no?
Dodo doy lang.
Ayaw niya nga po ng cars.
Hmm?
Mm-mm, ayaw niya.
Dede. Dede, dede.
Bye-bye ka, bebe.
De ma me ma be be de ma me ma be ba be ma me ma me.
Hmm?
Magigising niya pa yan? Magigising niya pa yan, sir?
Mm-mm. Bye-bye ka na. Bye-bye ka, bebe. Huwag mo si Bunaynay. Bye-bye po ka, bebe. Ay, wag na nga. Huwag ka nang mag-bye-bye.
Bye-bye, bebe.
Thank, thank you for watching.
Bebe.
Thank you for watching.
Bye-bye. Hooray, bebe.
Ang, ga- ang gandang buhay. <laughs> Mama, chup chup. Kiss mo daw.
Mama, stop, stop.